Patunay ng isang pagkakaisa na sa pamamagitan ng kooperasyon at pananagutan, maaring matiyak ang isang eleksyon na tunay na naglilingkod sa bayan at nagtataguyod ng kapayapaan, pagkakapantay-pantay at pagkakaisa para sa mas maliwanag na kinabukasan ng Maguindanao. Pahayag ito ni Vice Governor Bai Ainee Sinsuat sa matagumpay na Political Candidates Forum at Peace Covenant Signing sa sixth Infantry Division, Barangay Awang, Datu Odin Sinsuat. Ang detalye mula kay Naphtali Bendol.
Matagumpay na Political Candidates Forum at Peace Covenant Signing sa sixth Infantry Division, Barangay Awang, Datu Odin Sinsuat, araw ng Martes, March eighteen, ay patunay ayon kay Vice Governor Bai Ainee Sinsuat na sa pamamagitan ng kooperasyon at pananagutan, maaring matiyak ang isang eleksyon na tunay na naglilingkod sa bayan at nagtataguyod ng kapayapaan, pagkakapantay-pantay at pagkakaisa para sa mas maliwanag na kinabukasan ng Maguindanao. Ang forum ay dinaluhan ng mga opisyal at kandidato mula sa Maguindanao del Norte at Maguindanao del Sur na kinabibilangan ng Vice Gobernador, Maguindanao del Norte Aspiring Governor Suharto Teng Mangudadatu, Maguindanao del Sur Governor Bai Mariam Sangki Mangudadatu at iba pang mga political personalities mula sa mga nasabing probinsya. Sa temang Safe and Peaceful Elections in Maguindanao, pinagtibay ang pangako ng bawat isa na panatilihing ligtas, patas at mapayapa ang halalan sa darating na buwan ng Mayo ngayong taon. Pinangunahan nina COMELEC Chairman George Erwin Garcia, Chief P N P Francisco Marbil, O P A P R U Secretary Carlito Galvez Junior, B A R M Chief Minister Abdul Rauf Macacua, mga opisyal ng A F P at P N P ang nasabing programa.